Good evening, mga kapatid. May bago na naman ako naisip gawin. Ito na nga yung inangit special. Special siya kasi first time kong gumawa nito. First time in my life kong gumawa ng inangit. Wala lang, namiss ko lang si tatay ko. And then, mahilig kasi magluto yun ng inangit eh. So, namiss ko yung inangit niya. Although, hindi ganun kinalabasan. <laughs> Yung sa akin, too soft. So, sabi ko nga, first try. And, syempre, yung toppings niya, ano lang, imbento lang. I mean, own recipe again. Ayan, ano siya, ganito lang siya. 1.5 cup nung gata and 1.5 cup of water, pakukuluin mo lang. Tapos, lalagyan mo siya ng, actually, yung ginamit kong glutinous rice is half cup lang. Tiningnan ko lang siya kung titigas ba. Pero soft siya. Ang sarap. Promise, ang yummy niya. Yung pinakulo ko na yan, nilagyan ko din siya ng 1 teaspoon of salt. Kasi hindi siya inangit kung hindi siya medyo salty, di ba? Ayan, ganyan lang. Tapos, nung napakuluan ko na siya, yan, malapot na siya. Pwede na siyang isalin doon sa pan. Ilagyan ko ng konting butter. Pero actually, hindi naman kailangang lagyan talaga ng butter. Nag-try lang ba ako? Kasi nag-aalala ako na dumikit. <laughs> So, dumikit nga. <laughs> Pero, sulit naman. Masarap siya. Ayan, ganyan lang kadali. Parang nagpakulo ka lang, tapos nilagyan mo konting salt, nilagyan mo ng glutinous rice, hinayaan mong maluto, tapos sinalin mo sa isang pan para magkaroon siya ng, alam mo yon, kaya siya inangit is dun yung sa ilalim. Yun ang pagkakaintindi ko ah. I'm not that sure. Pero ayan na nga, sinalin ko siya, tapos niluto ko siya ulit in low heat of flame. <clears throat> Tinansya ko lang siya, mga 15 minutes ko siyang niluto sa low heat of flame. Tapos ayan, kasi wala akong dahon ng saging, di ako nakabili sa Lulu. Nagtry ako ng foil, pero next time gagamitan ko siya ng dahon ng saging. Kasi pag dahon ng saging, masarap, may aroma. Tapos ayan, may niyog ako. Ang diskarte is, wag mo ilalagay agad yung sugar. Pinusa ko siyang ganyan, tapos pinalamig kong konti, saka ko nilagay yung sugar para hindi mag-melt yung sugar, hindi siya mag-caramelize. So, nung nilagay ko siya dun sa ibabaw ng inangit, ang sarap! Kasi ang crunchy nung niyog.